Yes, maayong gabii. Update ta sa home credit. <laughs> Ay, anyway guys, thank you so much to Jeneline Inhinti sa among pag-follow up sa among kuan home credit nga nine thousand nga na nga na overpayment. Thank you kaayo gyud nga ah bisag unsa gibuhat namo, gibuhat gyud namo ang sa email, ang sa ilang website sa home credit guys. Nga ang kwarta na balik na gyud. Nindot gyud ay kung naa tay online banking kay kung na request nila nga ipabuhat, mabalik gyud ang kwarta guys. So dili gyud ay ta mawad ang pag-asa nga kung naa kay ma-overpayment sa home credit mo balik gyud siya. So salamat kaayo home credit. Abi nako dili na mabalik kay dili gyud lalim pangitaon ang nine thousand guys. So salamat.
Ah, six grams sobra, two thirty-four.
Thank you so much. Siguro mga wala noon niabot og semana ang among pag-follow up sa home credit nga i-return ang kwarta. So salamat kaayo. Thank you, thank you, thank you home credit. Follow up on follow up, follow up lang gyud ta guys. Salamat.
Kani?